Mapapublic censure sila, makukulong sila, mamumultahan sila.
Hmm.
Ito isang profesor sa State University, nagtuturo siya, let's say economics, at nakikita niya mali ang economic policy ng gobyernong ito.
Mhm. Hmm.
Kaya lumalaki ang ating pagkakautang ng 14 trillion. Kaya nagkakaroon ng palpak na Maharlika Fund.
Naku, trilyon. Hmm.
Doon niya nakikita ang mali at iniengganyo niya ang kanyang mga estudyante na maging critical at isipin at suriin yung mga polisiyang iyon. Tapos itong mga estudyante at yung professor na halimbawa gumawa sila ng conclusion, palpak nga yung brand of governance and leadership nito.
Governance. <laughs>
So ang gagawin natin, hindi natin re-recite ang pledge at hymn na yan bilang pagpapakita ng ating protesta at di pagsang-ayon.
Protesta.
Ibig sabihin mo ba, mapapublic censure sila, makukulong sila, mamumultahan sila?
Hmm.
Yun yung tinatawag mong prior restraint.
Oo, magkaka-chilling effect. Baka dahil kunwari naparusahan si professor, wala nang susunod sa kanya.
Oo, natakot na.
Natakot na yung mga mamamayan kasi nakita nila, ay naparusahan siya. Sige na nga, susunod na lang kami.
Babayolatin niya ng freedom of speech and expression, academic freedom, at petition for redress of grievance against the government.
Mm. Freedom. Grievances to the government.
Kaya ako umaasa ako doon sana sa mga profesor at teacher ng state universities and colleges kasi sila ang mapeperwisyo nito.
Hmm. Mm.
Kasi yung LGU, encourage lang eh. Pero ito, directed.
Directed. Oo.
Oh. Alam mo, ang hindi pagsalita bilang protesta ay freedom of expression yun, di ba?
Yes, pinapangalagaan din po 'yan ng ating konstitusyon. May karapatan kang manahimik kung ayaw mo, 'di ba, o hindi ka sumasang-ayon.
Kaya nga.